So yun, at magandang tanghali. Ako'y susugod sana dito sa Diwata Pares para kumain, pero wow, napakaraming tao. Hindi natin kayanin to. Yung ganyan, no? May mga parating, may paalis, tapos pipila ka na napakahaba. Ang kapal ng tao niyan sa loob, guys. Hindi lang tayo lumapit doon dahil nandun yung mga malalaking vlogger na kaya na mag-vlog tayo doon na ang gamitan ito cellphone. Pero okay lang yan, at least nakapag-video tayo rito. Nakikita natin na sobrang dami talaga ng tao. Yan o. Yan o. Diwata, kung dumaan mo ako dyan sa wall mo, sana maalala mo pa ako. Ako yung taxi driver 10 years ago na naging pasahero kita doon sa malapit sa tulay kung saan ka natutulog. Hindi kita nakakalimutan, Diwata. Yan. Maraming salamat, Diwata, at nagtagumpay ka. Naway pamarisan tularan ka ng maraming Pilipino. So guys, yun lang. Maraming salamat. Next video tayo. Ayan o. Ayan o. Diwata. Humayo ka at magpakarami. <laughs> I love you, Diwata.